Sabi nila, maswerte daw yung magulang na may anak na masipag. Pero para sa akin, mas maswerte yung anak na may kumpletong magulang. Lalo na kung yung magulang mo ay tinuturo sa'yo ay puro para sa sarili mo or di kaya para sa ikakabuti mo bilang isang anak nila. Pero bilang isang anak, gusto ko lagi akong niyayawyawan dahil hindi ko malalaman ang aking pagkakamali kung hindi ako papagalitan ng aking magulang. At isa pa, walang magulang na gustong mapasama ang kanilang mga anak. Itong video na to ay gusto kong mapanood ng mga kabataan na may tampo sa magulang dahil hindi nila nakukuha yung mga luho nila. Ako ay isang anak na namulat sa puro na lang pera-pera. Hindi lang dahil gusto kong yumaman, kundi pangarap kong masuklian ang pagmamahal na binibigay sa akin ng aking magulang. Dati nung wala pa ako dito sa Manila, sinasabi ng mga iba na nakakakilala sa akin na anak ka ba talaga ng nanay mo? Dahil natural lang sa magulang na pagpanganay nandoon lagi ang kanilang atensyon. Pero napapasabi din ako na di ba bunso ako, dapat mahal ako ng nanay ko. Mhm. Medyo may tampo, charis, wala po akong tampo sa aking magulang. Bilang isang bunso, nangangarap din ako na lahat ng gusto ko ay makukuha ko, pero hanggang pangarap lang yon. Dahil hindi lahat ng panganay or di kaya hindi lahat ng bunso ay lahat ng gugustuhin ay makukuha. Nakadepende yan sa estado ng ating buhay. Mula nung namulat ako sa mundong mapanlinlang, ako ay nangarap na sana makatulong ako sa aking magulang. Kaya para matupad ang aking pangarap, ako ay nagtrabaho na nagtrabaho kahit ako ay bata pa. Lahat ng pwede kong gawin na trabaho, lahat ng pwede kong pasukin na trabaho ay ginawa ko na. Nang sa ganon, kahit bata ako, makaipon ako ng aking sariling pera. Dahil bata pa lang ako, iniisip ko na sana masuklian ko ang pagmamahal ng aking mga magulang sa aming magkakapatid. Kaya dahil sa sobrang laki ng utak ko, umagang umaga pa lang guys, namumulot ako ng nyog nang sa ganon maibenta ko at magkaroon ako ng pera at di na rin ako makahingi ng baon sa aking magulang. Kahit nga panghuhuli ng tilapia or hipon, marunong ako niyan. At pagkatapos ko rin manghuli ng tilapia guys, or di kaya kahit anong klaseng isda or di kaya hipon, ay sinusuroy ko na guys. Ano ba sa inyo yung salitang sinusuroy? Di ko kasi alam eh, nawala sa utak ko. Pero minsan nakakaramdam din ako ng sobrang pagkapagod pag lagi akong nagtatrabaho. Pero pag naisip ko na bihira lang ako magkaroon ng mabait na magulang dito sa mundong ibabaw, mas lalo kong sinisipagan at mas lalo kong ginagalingan ang paghahanap buhay. Dahil ayaw kong dumating yung panahon na puro na lang tampo or galit ang ilagay ko sa utak ko pagdating sa aking mga magulang. Dahil yung magulang, bihira lang tayo makatawag ng nanay at tatay dito sa mundong ibabaw. Kaya mga kapatid, huwag natin antayin na kung kailan wala na tayong magulang, saka natin masasabi na kung pwede ko lang ibalik ang panahon at oras habang tayo ay may oras pa para mahalin ang ating magulang, gawin natin ang ating part bilang isang anak.